Mga idol, dito tayo ngayon sa Leslie Restaurant sa Tagaytay. Kumain kami dito. May nakita na naman akong guard. Alam mo ba, ang shoes niya is rubber shoes talaga, as in rubber shoes.
Paano masabi?
Unauthorized talaga. Tanungin natin bakit ganun ang sapatos niya. Samahan mo ako. Kumusta?
Okay lang, sir.
Yung sapatos mo kanina nakita ko green. Kinalitan mo?
Hindi, sir. Ito yun, sir.
Ha?
Ito yun.
Ayan ba yun?
Ano, sira na.
Graba dito, dapat talaga naka-combat boots. Tapos yung attire mo, sweatshirt talaga.
Sa gabi, sir. Pwede naman sa gabi.
Sa umaga,
Kasi sa yung proper na uniform. Blue Navy.
anong kulay? Blue. Mga kapatid, dito kasi medyo may graba dito. Dito siya na-assign sa parking. Sa gabi daw, naka-sweatshirt siya. Tapos sa umaga, proper uniform naman, yung kulay blue, no?
Yes, sir.
Okay, dalawa ito. Ito, combat boots. Yan, combat boots. Ito, with look. Alin bang gusto mo dito?
Okay lang, sir.
Yung sapatos mo kanina nakita ko green. Kinalitan mo?
Hindi, sir. Ito yun, sir.
Ha?
Ito yun.
Ayan ba yun?
Ano, sira na.
Ah. Mm. Pero ano yan? Hindi yan siya. Ano ba? Kundi yan combat boots. Ano bang authorized talagang sapatos mo dito? So, sinusuot.
Sa nasira na kasi, sir, yung combat ko, sir.
Nasira na yung, dapat talaga combat boots.
Kasi graba dito, sir.
Ah, graba dito. Dapat talaga naka-combat boots. Tapos yung attire mo, sweatshirt talaga.
Sa gabi, sir. Pwede naman sa gabi.
Sa umaga,
Kasi sa yung proper na uniform. Blue Navy.
anong kulay? Blue. Mga kapatid, dito kasi medyo may graba dito. Dito siya na-assign sa parking. Sa gabi daw, naka-sweatshirt siya. Tapos sa umaga, proper uniform naman, yung kulay blue, no?
Yes, sir.
Okay. Hindi mo pa ako napanood sa FB?
Panood na kita, sir.
Napanood mo na ako. Pero hindi ka naka-follow, parang dumaan lang sa wall mo.
Dumaan lang, sir.
Anong ginagawa ko?
Nagano sa security guard, sir, nag-interview.
Nag-interview? Tama, tama. Nag-interview ako sa mga guard. Ano lang naman, tatanong ko lang yung fundamentals nyo, di ba? Yung 11 general orders.
Yes, sir.
O, yun naman ang fundamentals nyo. Yun naman mga tinatanong ko, di. Yun. Binibigyan ko ng ano, reward, shoes. Minsan, uniform. O, mamili ka, anong gusto mo? Uniform, shoes?
Shoes na lang, sir.
Shoes na lang.
Kailangan.
Kailangan talaga ang shoes.
Oo.
Kasi yung shoes mo, talagang luma na, no?
Oo. Ano, sir, nasira na.
Sira na. Pero hindi yan combat boots.
Hindi, sir.
Ah, okay. Sige, papiliin kita. Okay, dalawa ito.
Sana all.
Ito, combat boots. Yan, combat boots. Ito, Whitlock. Alin bang gusto mo dito?
Ito sa akin, sir. Combat ay sa graba, sir.
Combat boots?
Para di mas daling masira.
Ah, okay. So, mga idol, pinili talaga niya yung combat shoes kasi daw talaga sa umaga nasa parking siya, mga graba daw ang apak-apakan niya. So, pag ito daw, madaling masira. So, ito ang pinili niya. Ito na lang. Sige.
Oh my God! Wow!
Kaya tanungin lang kita ng 11 general orders. Ano bang number na memorize mo? Sige.
11 General Order number 5.
Number 5, okay.
To quit my post only when properly relieved.
Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi.
Maganda yan. Bakit? Kasi nasa parking lot ka na-assign, di ba?
Yes, sir.
Kasi kung tapos na ang duty mo, aalis ka, it could be possible na yung mga sasakyan, manakawan, may bukas kotse, di ba? Dapat meron talagang guards. Pag wala pa ang relibo mo, hindi ka talaga pwedeng umalis.
Umalis, sir.
Tama yun. Yun talagang proper talaga. Proper turnover talaga sa duty, di ba?
Yes, sir.
Ano ba duty nyo dito? 12 hours?
12 hours, sir.
12 hours? Okay. Ano pang alam mo?
11 General Order number 7.
Number 7, sige.
To talk to no one except in the line of duty.
Kailangan hindi ka pwedeng makipag-usap sa mga stranger, di ba?
Yes, sir.
Kumbaga, huwag kang magmarites.
Yes, sir.
No?
Yes, sir.
Kasi pag usap ka ng usap dyan, makipag-usap ka, di mo na alam na yung mga sasakyan doon na iba, binubuksan na. Di ba? Diversion lang ba? Diversion lang, kinakausap ka lang, yun pala, may binubuksan na ng kotse doon. So, affected yung trabaho mo.
Yes, sir.
Affected yung security agency. Kasi magrereklamo yung may-ari ng sakyan na nabuksan yung sakyan niya, nanakawan. Alam mo naman nagnanakaw eh, di ba? Pag meron silang opportunity, magnakaw talaga yan. Pag makita nila yung guard, relax, magnakaw talaga yan. Di ba?
Yes, sir.
Okay. Ang susya, alam mo yung susya?
Ano naman, sir?
Dapat alam mo ang susya. Di ba, meron kang LISPI.
Sir.
Di ba, License, Exercise, Security Profession, yun ang ID nyo, di ba?
Yes, sir.
Sino bang nag-approve niyan?
Agency, sir.
Agency? Hindi.
Ang nag-approve ng license nyo, SOSIA.
Sir.
Supervisory Office for Security and Investigation Agency. Yun ang nag-approve ng mga license ng guard. Ang office niyan saan?
Marami, sir.
Sa Camp Crame. Tama. May issue kang baril dito.
Meron, sir, 9mm, kaso hindi ko dinadala pag gabi. Pag kailangan sa locker namin, sir.
Saan mo nilalagay yung baril mo? Dito lang.
Sa guard daw, sir, sa locker.
Ah, saan guard house niyo dito?
Sa taas, sir.
Okay, bawal naman dalhin yan. Lalong-lalo na ngayon, gun ban.
Ganun ba?
Bawal. Kahit hindi gun ban, bawal dalhin sa balay yan, di ba? Bawal dalhin sa bahay ang baril. Pagkatapos ng duty mo, yung karelibo mo, i-turn over mo, di ba?
Yes, sir.
Tama? Yun. Kaya nga, meron kayong DDO, Duty Detail Order.
Yes, sir. Order.
Oh, yun ang lagi nating tandaan para hindi kayo mapasubo. Pag merong mga pulis, hindi ka pwedeng sitahin kasi ang baril nandyan lang naman sa guardhouse.
Yes, sir.
Alam naman naming mga pulis eh, na ang guard authorized magdala ng baril in a proper uniform.
Yes, sir.
And of course, merong juridical LTOPF.
Yes, sir.
Di ba may mag-inspection dito?
Yes, sir.
Juridical LTOPF, firearms license, DDO. Tama.
Yes, sir.
Then huwag kalimutan natin yung LTO ng agency, yung license to operate sa security agency.
Yes, sir.
Kasi yun ang hinahanap ng mga tao ko, yung mga kasamahan ko. Yun ang hinahanap talaga pag mag-inspection, hinahanap yan. Tandaan mo yan ha, para hindi ka matikitan.
Yes, sir.
Although pag matikitan ka, ang magbabayad naman agency. Pero halimbawa, ang isang inspector nyo, nagbibigay na lahat, binigay na sa yung LTO, license ng firearms, juridical LTOPF, DDO, kompleto na.
Yes, sir.
Binigay na sa'yo, naka-folder yan. Eh kung mawala yon, matikitan talaga ang magbabayad agency. Then it could be possible na ikaw ang pabayarin doon, hulug-hulugan lang naman. So ingatan mo yan.
Yes, sir.
Sisayang yung bawat sahod mo, babawasan ka. Diba? Sige, thank you ha.
Sige, sir. Salamat, sir.
Thank you. So, pasalamat ka sa sponsor ng Combat Boots mo.
Salamat ka pala kay sir sa bigay niyang kumbat sa akin. Mga gamit ko sa araw-araw na duty.
Okay. So, bago ang lahat, don't forget to follow my page, Hadji Omar Tariao Vlog. Sa nag-sponsor, kay Mr. Junyo from Philippine Practical Shooting Association Treasurer. Sir, mabuhay ka hanggat gusto mo. Life is beautiful. Thank you.
Sige, sir. Salamat, sir.
Thank you, thank you.